Hello mga kamamshi! It's six a m in the morning, another vlog, another day! So for today's video mga kamamshi, ayan, nakitulog mi sa balay ni kuya, which is Tito Daddy sa akong anak. And mo niyang balay diri sa Nazareth. Super cute lang siya. And then grabe ka aesthetics yung balay. And ganahan ko ni ani lang jud, simple lang kong balay balay. Nigawas na ako sa kwarto, na kitchen, sala, and you know, kanang T V, na flat screen. So, let's start na mag-cook ta para sa pamahaw, para inigmata nila na anay food sa lamesa. So, niana gid na ako mga routine everyday, bisan sa balay pa, basta naalay makuot sa ref, naalay makita sa ref, paghikay jud ko. Pero pag wala, uh, mamalit jud mi sa gawas sa restaurant, baka or sa mga karinderyahan. So, mo to guys, naglungag ko daan. And rice cooker, di rice cooker ra gyud ang dilungagan diri ni kuya. And after that, kay nagpa-music ko. Yeah, worship songs. Kay nindot kay paminawon jud sayo sa buntag maminaw ta og worship song. Ayan, kay murag i-bless mo bitag mas ma-bless pa tag taman kung una na to madungog ang Ginoo, diba? Like mga kuan adyo mga panalangin nga maabot. So sukad nga tigaan ko second life ni God, like kinabuhat na gyud ni nako nga everyday mo pasalamaton jud kay ko kay gibuhi ko niya ng kalibutan na. And that is guys, nag-worship ko na nga time. And yan. So human, ayan, nagluto na ko og corned beef. So ang ulam namin ngayon is corned beef and tsaka egg. So mao jud na ang pinaka madali na luto no mga kamamshi. Basta pamahaw na gani, dira jud na to ang dali ra gyud nato maluto sa buntag sayo. So tuktuyo sa ko dinha and then tindog na dayon ko kay mag-start na kog luto pa. O di ba? So niana ako ka kasiret. So diri dapit the part guys kay syempre di ba magluto ta kay with the love gyud. So sayawan jud nato kay para lami pud atong pagluto. Lami pa ta, lami pa tong giluto. Wahahaha. <laughs> Ngano ka no ganado gyud itong luto, magluto tag sud-an bisan ni ani ang kitchen. Na bitong plaster jud kaayo bitaw. And then naa mga gamit daan, and then dili na ka mangita nga atuon pa sa tindahan kay naay kulang. Diri guys, kompleto diri guys og magluto. Magluto ka kaya soon manifesting, di ka naman Lord. So, sige lang, paabot lang gyud sa mga plano puhon. Maabot ra gyud ta ani nga time, pray lang jud ta. Basin di ay makabalay ra tag atoa. So ato na sugdan ang pagluto sa atoang corned beef. Yeah, pure gold na siya, lami siya nga pagka corned beef kay di na kailangan timplahan. Lami na gyud kay siya. Liwat nako, charot. Mo to, fast forward natin yan.
So, almost done ako yung napita ah. So, hmm, I smell something good. Lami jud kay kaon ron. And then, prepare na sa mga plates. And then, human sa preparation. Ayan, lingkod-lingkod sa, tuyok-tuyok sa bangko. Human, nag-una na lang mi kaon ni Agra. Si Agra is tita sa kong anak na siya. And then, mao to gilantaw niya og nang mata na ba ang duha. Mao to guys, kami na lang sa una ning kaon kay unya mata naman sa taon-taon. And then ayan, mata na yun ang amo ang Monica iha, may amor. So mo niyang iyang gawas kaulan na siya guys abot sa unang pag-uli ani ron. And then na nagkaon og wait niya ni Elisha nga mahuman siya kaon. So taon-taon lang sa daw mi mouli ingon siya kay magsulat sa daw siya. And then after that guys, prepare na mi manguli na jud mi kay naapay work si Agra. And then akong magpakaon pa ko sa muang baboy. And yan, ako na sa ang balay ni Kuya Jonas guys. Yan, simple lang siya but terrible, charot. Static by static. So that's all for today's video guys. Mga kamamshi, thank you so much sa panonood. Follow, like, and share. Bye-bye!